Oh, kumusta mga ka five nine? Ito na naman tayo. Magbibigay tayo ng konting tips tungkol dito sa service natin na thirty-eight uh, caliber. Uh, ano to siya na brand? Armscor. Armscor to Armscor. Uh, ito mga ka five nine, may nagtatanong sa atin, bakit daw yung mayroon daw dalawang butas na space yung ano niya sa tambar, ba't daw may bakit daw may basiyo daw na dalawa? Hindi, bakit daw hindi siya uh, full yung loaded yung ano natin uh, tambor? Sa nagtatanong, ito kasi yung dalawang space dyan, ito yung purpose para safety din tayo sa pagdadala nito uh, bilang uh, service natin. Kasi hindi natin alam yung, hindi natin maano yung disgrasya. Ito, ma ganon natin to siya, ma ganon, mahammer natin. Ang purpose nito yan, eh, para may maano tayo na safety sa ating baril. Pakita ko sa inyo. Sa nagtatanong ito. Ganito kasi yan yung purpose. O, loaded to yan, loaded yan. Apat na bala yan. Tanggalin natin. Apat na bala to. Kasi kahit saan ka, apat lang talaga. Pati sa susya, apat lang yung sa thirty-eight. Apat lang yan. Ito. Ah, apat na piraso lang yan. Ah, dalawa. Tapos, dalawa. Dalawa lang yan. Apat. Purpose kasi yan, yung dalawa na hindi malagyan, para may panglagayan tayo sa ating hammer pin na walang laman. Ay, balik ka. Pasok ulit. Ayan. Ngayon, yan na na. May laman na yan siya. Andyan yung dalawa. So, dalawang basiyo yan. Uh, yung purpose niyan, kasi meron kasi yung ibang lagayan ng baril natin or trito sa ano, uh, wala siyang cover. Baka pag masagi, mahammer siya, maganon siya, may ma, Ah, ma, ano siya bigla, ma-hammer. Kaya yan yung purpose ng dalawa talaga na butas. Ngayon, dito sample ko, may load to. Ilagay natin dyan. Ah, ilagay natin dyan. May load yan. Lagay natin dito sa loob. Oh. Andyan na yan. Andyan na yung bala. Oh. Ito yung sa gilid, walang, walang, no. Ayun, ito yung purpose. Pag ikasa ko, i, ano natin to, yung dito, yung may last na laman, dito yan sa gitna. Lagay natin para yung dalawang butas, pag ikot ng tambor, doon siya matatama sa walang bala. O, sample ito. Uh, i-ano natin, ikasa natin to. Ito ah. Ngayon, ito, bawal to sa mga bata at saka kailangan yung mahawak nito may alam din. Naka-hammer na yan. Paputok natin. Ka, na walang, ano, ayan. Ah. Bumalik na. Ah, yan yung purpose kasi doon yun siya na ano sa walang, doon, doon siya natama sa walang laman. Nalaglag yung isang bala. Ayan. Ah. Yan sa nagtatanong, yan yung purpose. Yung dalawang butas na yan. Ah, okay. Next video na naman, iba naman yung tips natin ibibigay sa mga kapartner. Salamat, salamat. Ingat.